Matagumpay na inilunsad ng City of Malabon University katuwang ang Syntax Savvy Sprachen ang kauna-unahang language certification program sa pamantasan. Mahigit isang libong fourth year students mula sa iba't ibang kolehiyo ang nakatanggap ng libreng language training. Narito ang report ni Roland Castillo.
Matagumpay na nailunsad ng City of Malabon University ang kauna-unahang language certification program sa pamantasan noong nakaraang buwan. Katuwang ang language consultancy firm na Syntax Savvy Sprachen, nabigyan ng libreng language training ang higit isang libong fourth year students. Sa ilalim ng naturang programa, papaunlad ang language skills ng mga estudyante, partikular na sa English at German. Pinondohan ng Malabon L G U ang anim na linggong online training sessions ng mga estudyante. Madali, mabilis at accessible para sa lahat ang pagsali sa language training. Basta't meron kang internet connection ay pwedeng-pwede ka na sumali via Google Classroom. Mapa-cellphone, laptop, or kahit ano pa mang devices ang gamit mo. Katulad na lamang ng ginagawa ko ngayon. Google Classroom, join, and we're in. Ayon kay Doctor Glenn D B. De Leon, University President, mga estudyante ang higit na makikinabang sa inisyatibong ito ng pamantasan.
Will add value to our students, especially the graduating students. This foreign language uh, program talagang can help them, no? Uh, boost their confidence, boost their morale.
Para sa mga trainees, malaking tulong daw sa kanilang tatahaking career ang ganitong mga training.
Siyempre, pag-aaral ng wikang Ingles ay, for me, ay isang fundamental skill dahil uh, pagka marunong ka magsalita ng English ay, siyempre, ma- marami kang makakausap abroad or sa trabaho mismo.
Gagraduate na po kami and uh, we are entering into a real world, um, corporate world po, and as we know po, English language is an international language. So if ever na um, in the future magkaroon po tayo ng mga foreign clients, ganon, um, we can communicate to them effectively po.
Um, yung naging training po sa amin, yung program na po yun, nakakatulong po yun upang mapaunlad pa yung English namin na magagamit namin sa trabaho.
Thankful po ako sa ano sa Malabon City Government, lalong-lalo na po kay Mayor kasi binigyan niya po kami ng opportunity na ganito. Malaki po yung magiging tulong niya sa amin once na nakagraduate na po kami.
Isang malaking privilege po to sa atin kasi po binibigyan po ng pansin ng mayors po natin and ng universidad yung mag, pagpapanatili po at pag-i-improve po ng kagalingan po ng bawat isa.
Noong Hunyo ay lumagda ang C M U at Syntax Savvy Sprachen sa isang Memorandum of Understanding. Kasabay nito, matagumpay ring naisagawa ang unang International Academic and Research Forum sa Ho Chi Minh, Vietnam. Sa hinaharap, plano ng C M U na magpadala ng mga exchange faculty at estudyante sa iba't ibang bansa upang mas mapaigting pa ang internationalization efforts ng pamantasan.
Para sa C M U I-Connect, Roland Castillo, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Kylie Nicole Mariano, konektado para sa Kabataang Malabueño.